Isang makasaysayang pagtitipon ang isinagawa ng mga Adventist personnel ng Bureau of Fire Protection mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Sa kanilang nationwide Sabbath Worship and Fellowship, itinampok ang pagkakaisa at pananampalataya ng mga lingkod bayan. Isang patunay na kahit sa uniforme, ang misyon ay buhay na buhay. Si Desiree Fabiala para sa Balitang May Pag-asa.
Kadalasan, sila'y nasa komunidad upang mag-apula ng sunog. Ngayon, sila'y magkakatipon hindi para puksain ang apoy, kundi para pag-alabin ang pananampalataya ng bawat isa.
Isang makasaysayang pagtitipon ang isinagawa ng mga Adventist personnel ng Bureau of Fire Protection mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa para sa Nationwide B F P Missionary Sabbath Worship and Fellowship. Ginanap sa Pagulingin Seventh-day Adventist Church ang pagsamba na naglalayong palalimin ang espiritual na ugnayan, pasiglahin ang moral na paninindigan at itaguyod ang pagkakaisa sa hanay ng mga lingkod bayan. Nagbigay liwanag ang temang Faith on Fire, Trusting God in the Midst of Danger and Uncertainty, kung saan ibinahagi ng mga misyonero ang kanilang mga patotoo mula sa mga kwento ng pag-asa at karanasan bilang bahagi ng B F P.
Paano tayo mag-stand out as, as, uh, as an Adventist? And how can we help yung ating mga senior officer na pati yung ibang kasama namin na senior and junior officers na paano sila mapapalapit sa, sa Panginoon? Kaya isa sa mga ginagawa rin namin na program is meron kaming book giving, yung ating mga libro na End Times um, Truth, um, he- yung health natin na libro, yung mga pamphlet, yeah, Oras ng Katotohanan, yan, pinamimigay natin yan, nireregalo natin sa kanila. Tapos yung isa nating um, focus pa is yung outside naman. Since we, we meron tayong mga, may meron naman kaming sweldo, may mga pinaka, meron kaming income, how can we help at least help help the church and help other people? So, tulad ng binanggit ko kanina, nagkakaroon kami ng um, monthly contribution or minsan special contribution, mas malaki doon sa kung magkano gusto mo. Yun yung pondo namin. At pag may lumalapit na church, ah, sir, may meron pong lumapit sa akin na church, kailangan nilang ganito for, for funding, patayo ng church, binibigyan namin. Meron po kaming, uh, may mga estudyante, no, kailangan ng ganitong amount, oh, we give them ano, percentage of, of yung fund. Though hindi naman ganun kalakihan, pero at least constant yung pagbibigay. Kasi marami. So yun, dun, dun, dun nag-evolve. Uh, more on our mission is to, to uplift yung aming spiritual health, ganun din sa ibang tao, how can we influence them as an Adventist?
Alinsunod sa kanilang prinsipyo ang pagkakaroon ng pagtitiwala sa Diyos at panatilihin ang pagkakaroon ng mataas na moralidad.
Sa inisyatibo ng mga mananampalataya mula sa B F P at Philippine Adventist in Uniformed Services, naging pagkakataon ng Sabat upang ipamalas ang pag-asa sa komunidad, partikular ang kanilang gawain bilang mga Adventistang mananampalataya.
Peligroso din talaga kasi ang trabahong bumbero, kahit ako mismo nakaranas. No? Ito yung mga pagkakataon na maririnig mo din yung mga i-rescue mo, tumatawag sa Diyos, tapos tinatawag din ng bumbero. So doon mo makikita na yung pananampalataya sa, sa gitna ng sakuna ay talagang malaking impluwensya niya para mas magampanan ng maayos ang isang trabaho, lalo na ng trabaho ng isang bumbero. At yun din, kaya, kaya Faith on Fire. Kasi masaya kami sa B F P, kami mga Adventist, kasi sinusuportahan ng Bureau yung, yung religious practices natin, no, bilang mga Adventist. Kaya meron din tayo naging nationwide na memo na mga Adventist ay ni-encourage umattend dito sa ating uh, fellowship. So yun, mara-, malaking factor ang faith. Sa kabila na ikay uh, re-responde sa sunog, dahil unang-una, tatawag ka din sa Diyos para ingatan ka at makabalik ng buhay at makapagligtas ka din ng buhay. At pangalawa, kung paano sinusuportahan ng Bureau of Fire Protection na aming pamunuan ang iba't ibang reli-, relihiyon at sa kanilang religious practices. Pangatlo rin, na ito, ma-identify natin yung ating mga sarili at kung sino ba itong mga Adventist personnel na kinikilala ng Seventh-day Adventist Church Denomination, na kami ay talagang lubos na masaya na tanggap o kumbaga ay parte tayo ng Adventist na church kahit na kami, o kumbaga sa kabila na kami ay nasa government nagtatrabaho.
Lahat tayo ay tinatawagan na makilahok. Yung tinatawag na total member involvement, ano man ang antas natin sa pamuhay, estudyante man tayo, nagtatrabaho, ano man profession, negosyante. Ang uh, nais ng Diyos na ipaalala sa atin, everyone born into the kingdom of God is born to be a missionary. And somehow, sa mga maliliit na kaya natin, let's always find opportunity paano natin maipakikilala si Kristo sa mga taong nakakasalamuha natin.
Ating patuloy na ipanalangin ang gawain ng mga misyonero sa iba't ibang bahagi ng serbisyo upang maipamalas hindi lang ang apoy ng pananampalataya ng bawat isa, kundi maitanyag ang nag-iisang pinagmulan ng liwanag na ito. Layunin maghatid ng balitang may dalang pag-asa, ako si Desiree Fabiala, nag-uulat para sa H C N P News.